Okay guys, naabot ang package na gikan sa US. Yatagan ko sa kuwang agalon na si NN. Salamat kayo, Auntie NN. Nadawat na gyud nako ang imuhang package gikan sa gawas. So, pakita ra nako ninyo guys kung siya gipanghatag niya nako. Salamat kay Auntie NN sa imuhang mga package na gikan sa US. Akong tanawon guys, na sulingon. Tanawon ha. So guys, nato na tanawon guys. Oh, package ni guys sa US gikan guys. Oh. Sus. Ilang dollars ni siya guys ha guys. Dollars ni. Ah. Induta sa sapatos guys. Oh. Ka. Mo ni presyo niya dito guys sa US. 19.98, pero kung bayluan sa atong kwarta diri guys, balog pila na ni. Hindi ko kabalo mo ihap anang sa dollar dollar. Oh, gikan ni sa gawas guys ha. Sa US ni gikan guys. Mo ni sapatos na gipadala sa kuagalon. Gwapo kay siya guys. Nindot kay siya ang pagkasapatos guys. Maayo guys, Ma'am In. Eh, yang trabahante, itagan pa tao niya palipay oh. Gwapo kay sapatos guys. Ihatag sa kuagalo, napay dalang medyas. Oh, nan. Ito sa lingon ni uban guys. Ah, kalo guys, di magwanta guys. Ah, gikan Japon ni sa US guys. Di magwanta kalo guys. Ah, sus. Gwapo kay pagkakalo guys oh. Ihatag di sa kuagalon guys. Mo na siya guys ha. Ug na po ko'y para sa kong mga naong guys na pampaputi, pampagwapo. Ah, sus, pagkadaghana guys. Sari-sari to guys. Siyempre guys, headset guys. Pinakamahal kinako ni. Gikan sa US. Dalang charger guys. Oh, sus. Puwas pagka. Oh, grabe guys. Magwanta ang iyang ipadala na headset guys. Ini headset na ko ron guys na niabot. Gwapo siya kayo guys. Tanawon ang headset guys. Oh, salamat kay Auntie NN. Ang kadara guys oh. Salamat kayo sa imong gipadala gikan sa US. Grabe guys. Ah, imported guys. Mahal kayo guys oh.
Magwanta, guys, gikan pa ni sa US, guys. Itong tanawon ng uban, guys. Ah, t-shirt, guys. Magwanta mga t-shirt, guys. Sus. Klaron, guys. 8 ra ni, guys. Pero sa gawas 8 ni balo pila rin ni dire sa tuwa ug bayluan sa Pilipinas. Di magwanta, guys. Ah. Gwapo kay pagka t-shirt, guys. Di apa, guys. Oh. Sus. Nindot kay pagka t-shirt, guys. Ipadala sa mga galon. Salamat kay Auntie NN. TNN gipadala ni, guys. Gikas gawas. Karon pa naabot ang package. Hindi magwanta, guys. $17. Balog pilay ilis ani diri, guys. $17. Di magwanta, guys. Ah. Di pa, guys, oh. Short, guys, pang summer. Ah, pang summer, guys. Salamat kayo, Auntie Nin, sa imong hatag. Tara, guys. Yeah, this is size, guys. Pilar gani og sa piso, guys. O sa tuwa diri, guys, sa Pilipinas, pila gani. Ang 16. Di magwanta, guys. Na yung mga bag ron, guys, oh. Sus. Ah. Salamat kayo hasta rin sapatos. Muna ko nadawat ron, guys, gikan sa gawas sa US, si Auntie NN Hugo. Salamat kayo sa inyong gihatag. Thank you kayo. Karon ko ang para pagwapo, guys. Ato silingon. Pero guys, ha. Para pagwapo ko ni, guys, giali ni sa gawas, guys, oh. Ah, di magwanta, guys. Tisoy pa ba kada ko kuha ni, guys, na pagtong ko sa init, di pa ni motono na ako din eh. Guys, ihatag niya na ako, guys. Salamat kayo.